So hello mga MyLabz! So for today's video, tayo ay gagawa ng another kulungan ng ating mga manok. So bali ang gagawin ko lang dito is yung kulungan namin, hahatiin ko lang para naman magkaroon na ng kulungan yung aming two months old na mga manok. Kasi kailangan na nilang ibaba sa lupa. At sa dahil nga nagtitipid ako para wala na akong babayaran for the labor, ako na lang ang gumawa ng aming D I Y na kulungan ng aming mga manok. So kung makikita nyo, ang ginamit ko diyang pang division is pinagpowersuhan na niyog. So tatlong pirasong ganyan ang kinuha ko, and then nilagyan ko lang siya ng net dyan sa parting taas para magkaroon siya ng harang. And then yung net, nitakar ko lang dyan sa mga kahoy-kahoy dyan sa gilid-gilid. So 'di ba sobrang tipid.
Ginawan ko na nga din pala sila dito ng hapunan kasi sa brooder pa lang namin is meron na silang hapunan. Ikinabit ko na nga din pala yung ginawa kong D I Y na feeder na made in bamboo. At dahil marami nga din kaming lubid, inihang ko na lang, itinali ko na lang yung aming feeders dito sa bubong. So ayan, nakahang na siya.
At pagkatapos kong ikabit ang mga dapat ikabit, nilagyan ko na ng Rizal ang aming mga kulungan. Oops, wait! Niwalisan ko muna yan. After kong lagyan ng Rizal, hindi ko na nga lang na video. So yun lang for today's video. Thank you for watching, guys. Have a good day. Bye-bye!